Tanaw ang ganda ng bulkan. Kahanga-hangang karikta ng mga dagat. At kung sili at gata ang pag-uusapan, ay hindi magpapahuli sa handaan. Magandang hapon sa inyong lahat. Marhay na hapon, Bicolandia! Halina't tuklasin ang yamang kultura at ganda ng anim na probinsya ng Bicolandia. Mana mga tugang, mag-iristoryahan kita, asin mag-ugma, kaiba ang buong Kabikulan. Ini ang Magayon na Kabikulan.
Marhay na hapon po sa gabos na nagdadalan asin nagdadangog ngunyan na pagkahapon sa INC Radio Bicol Region Satellite Studio. Welcome po sa ating programa, ini ang Magayon na Kabikulan. Kami po ang inyong makakasama sa 30 minuto na puno ng saya at impormasyon. Kami po ay mula sa distrito po ng Albay. Ako po ang kapatid na Sara Balino mula po sa lokal ng Taysan.
At ako naman po ang kapatid na Faye Praga mula po sa lokal ng Camalig.
At ako po ang kapatid na Pia Ora Arit mula po sa lokal ng Legazpi City. Tayo po ngayon ay live via INC Radio DZEM954 at INC Radio YouTube channel. Kaya po mga kapatid, wag po natin kalilimutang mag-drop ng likes and comments dyan sa comment section upang mamaya ay mabati po namin kayo.
Pero bago po ang lahat, nais po muna naming batiin ang aming tagapangasiwa ng distrito, ang kapatid na Eric D. Zaratan, maging ang aming pangalawang tagapangasiwa, ang kapatid na Barry Javier.
At binabati rin po namin ang aming pong katiwala sa Kapisanang Pansambahayan, ang kapatid na Philip Basena, at ang aming pong District Multimedia Advisor, ang kapatid na Melgin Estrellado. At binabati rin po namin lahat ng nanonood po dito sa ating programa. Hello, hello po mga kapatid. Happy viewing po sa inyong lahat.
Ngunit bago po tayo dumako sa ating highlight ng programa, nais ko po munang ibahagi sa inyo ang ilang public service announcements and ang Bicol weather updates dito sa Bicol News.
Bicol News.
Para po sa ating Bicol News, magkakaroon po tayo ng scheduled power interruption sa ilang bahagi ng Naga City, Masbate City, Camarines Norte at Albay. Para po sa Masbate City ay meron pong ongoing repair of suspension insulator sa ilang affected areas gaya po ng Servito, Quezon, Rosero, Danao, Ibingay, PC Campsite, Espinosa, and ang Bagong Bayan. Para naman po sa Naga City ay meron po silang preventive maintenance ng mga substations sa ilang bahagi ng Naga City. Para naman po sa Albay ay magkakaroon po ng conversion of primary line sa Tabaco at sa Bacacay. Halos buong probinsya naman po ng Camarines Norte ay makararanas ng 2 araw na power outage dahil sa nakatakdang malawakang power service interruption dahil sa sinasagawang preventive maintenance sa iba't ibang substation sa probinsya. Ang atin naman pong weather updates as of today ay ang tropical depression ay naging tropical storm habang nakapananatiling nasa labas ng PAR o ang Philippine Area of Responsibility. Meron naman pong isang potensyal na sama ng panahon ang inaasahang maaaring mabuo o pumasok sa PAR sa susunod na linggo na may posibilidad na maging ganap na bagyo. Kapag ito po ay naging bagyo, inaasahan din itong hahatak at magpapalakas ng habagat na magdudulot ng malawakang pag-ulan lalo na sa kanlurang bahagi ng bansa. Sa kasalukuyan po, patuloy itong binabantayan ng mga eksperto dahil posible pa ring magbago ang direksyon o lakas nito sa mga susunod na araw. Kaya ang susunod po ng mga pangalan ng bagyo na inilaan ng PAGASA ay Crising. Manatiling nakatutok po tayo at mag-antabay sa mga susunod pang updates hinggil dito sa mga darating na araw. At ayan lamang po ang mga public service announcements and weather updates dito sa Bicol News. Maraming salamat.
Bicol News.
Yes, thank you Ate Pia sa paghahatid ng mga public service announcement and weather updates. At ngayon naman po mga kapatid, atin naman pong panoorin ang mga aktibidad na isinagawa dito sa Bicol Region, dito po sa Kapisanan in Action News.
Narito ang ating Kapisanan in Action News.
Good afternoon po mga kapatid. Ako po ang kapatid na Aliana de Jesus para ihatid ang mga aktibidad na isinagawa sa Bicol Region ngayong linggong ito. Una po ay ang Cooking Challenge na isinagawa ng distrito ng Catanduanes.
Matagumpay na isinagawa sa lokal ng Hillside, Distrito Eklesyastiko ng Catanduanes, ang Cooking Challenge na nilahukan ng mga kaanib sa Kapisanang Kadiwa o ang mga kapatid na binata at dalaga na edad 18 pataas at wala pang asawa. Kanya-kanyang pamamaraan ang kanilang ipinakita sa pagluluto. Masayang nagtulungan ang magkakagrupo upang makapaghain ng kanilang mga winning dishes. Ayon sa mga kapatid na dumalo, ang ganitong mga aktibidad ay tunay na nakapagbibigay kasiyahan sa kanila dahil naipapakita nila ang kanilang mga angking galing sa pagluluto. Isa din itong bonding ng mga magkakapatid.
At panoorin naman po natin ang isinagawang Binhi Cooking Challenge sa distrito ng Albay.
Matagumpay na naisagawa ng mga kapatid na kabilang sa Kapisanang Binhi ng Iglesia ni Cristo sa lokal ng Batan, Distrito ng Albay, ang Cooking Challenge Activity sa pangunguna ng mga may tungkulin sa lokal. Layunin ng aktibidad na hasain ang kasanayan ng mga kabataang nasa Kapisanang Binhi sa larangan ng pagluluto, kabilang na ang tamang food preparation, teamwork, time management at pagiging maparaan sa paggamit ng abot-kayang mga sangkap. Isa rin itong pagkakataon upang mapaunlad ang kanilang disiplina, pagkamalikhain at kumpiyansa sa sarili. Ipinamalas ng bawat grupo ang kanilang husay sa pagkamalikhaing diskarte sa paghahanda ng masarap, masustansya at budget-friendly na mga putahe. Tampok sa kanilang presentasyon ang kaayusan at kalinisan, hindi lamang sa panlabas na anyo, kundi lalo na sa kalidad at panlasa ng kanilang mga inihain. Ayon sa mga may tungkulin, ang ganitong uri ng aktibidad ay mahalagang bahagi ng patuloy na paghubog sa mga kabataang Iglesia ni Cristo upang sila'y maging responsable, masigla sa paglilingkod at laging kaisa ng pamamahala sa lahat ng gawaing pangkasiglahan sa loob ng iglesia. Mula po sa Distrito ng Albay, ako po ang kapatid na Edna Laksa para sa Kapisanan and Action News.
Tunghayan naman po natin ang isinagawang Tagisan ng Talino District Final sa distrito ng Sorsogon, ihahatid ng kapatid na Jome Lindador.
Kaalaman sa mga aral ng Biblia, husay ng memorya, at bilis sa pagsulat sa kabila ng kaba. Ito ang nasubok sa mga kabataang Iglesia ni Cristo mula sa Distrito Eklesyastiko ng Sorsogon sa isinagawang International Tagisan ng Talino District Finals. Tampok na bahagi ng aktibidad ang pagsagot sa mga tanong tungkol sa mga leksyon sa pagsamba ng kabataan o PNK. Nagdulot rin ito ng kasiglahan sa mga kabataan at lalong nagpatibay sa kanilang pananampalataya sa mga aral ng Diyos na nakasulat sa Biblia. Isinagawa ang aktibidad sa conference room ng lokal ng Sorsogon City sa pangunguna ng mga may tungkulin sa PNK. Mula po rito sa Sorsogon City, ako po si kapatid na Jomi Lindador para sa Kapisanan in Action News.
At ayun po ang mga aktibidad na isinagawa ngayong linggo. Muli po ako si kapatid na Aliana de Jesus para sa Kapisanan in Action News.
Inyong natunghayan ang Kapisanan in Action News.
Thank you, Ate Alea, sa paghahatid po ng mga aktibidad na isinagawa po dito sa Bicol Region. Yan, mga kapatid, sana po ay patuloy po tayo makipagkaisa sa mga aktibidad po natin dito sa Iglesia ni Cristo dahil hindi lamang kasiyahan ang naidudulot nito sa atin, maging naidudulot din ito maraming kaalaman sa atin. Kagaya na lamang ng cooking challenge kanina, pati yung mga bata na i-involve sa mga ganong aktibidad. Kaya sana po ay patuloy po tayong makipagkaisa.
Tama ka dyan, Ate Fiat. Ngayon naman po ay panoorin po natin ang Values Vlog na inihanda po ng Bicol Region Satellite Studio.
Sila na unang nagturo ng tunay na pagmamahal. Nakadama ng tunay na kaligayahan sa bawat kong pagngiti. Nalungkot at nasaktan sa tuwing ako'y umiiyak. Silang nagturo sa akin mula sa pagkabata na anumang maranasan, manalangin at magtiwala sa Diyos. Ngayong sila'y matanda na,
Tay, Nay, tara na po. Sasamba na po tayo.
Huwag kalimutan sina tatay at nanay, lalo na kapag sila'y matanda na. Isang paalala mula sa INC Radio, Magayon na Kabikulan.
Ayun po mga kapatid, patuloy po kayong sumubaybay, makinig at sumuporta sa ating programa dahil mamaya po malapit nyo nang mapakinggan at mapanood ang special highlight ng ating programa. Abangan niyo po yan pagkatapos po ng ilang paalala.
Nakikinig kayo sa Iglesia ni Cristo Radio, DZEM 954, ang Tinig ng Katotohanan.
INC Radio is back at mga may bagong adventure, kwento at musika na dapat mong mapanood at pakinggan.
Tara na't maglakbay sa Mount Kapandungan sa distrito ng Davao Occidental. Ma-inspire sa kwentong ibabahagi sa atin ni kapatid na Dominador Lura mula sa distrito ng Davao de Oro.
Makinig at makiawit sa inihandang INC Radio Music ng Distrito ng Davao City at saksihan ang ganda ng gusaling sambahan ng lokal ng Manikling sa Distrito ng Davao Oriental. Ngayong Sabado, 7:30 p.m. Philippine Standard Time, dito lang sa INC Radio Discovery Davao.
Sama-sama tayong humanga, matuwa,
Walang angry. Walang magalit.
at maglakbay sa ganda ng Caraga. Dahil kung ang hanap ninyo ay adventure and fun, masayang usapan at kwentuhan,
Sino namang hihindi?
Halina sa Caraga! Tuwing Sabado, alas 3:30 ng hapon, dito sa INC Radio.
Muli pong nagbabalik ang INC Radio Bicol Region Satellite Studio, ang Magayon na Kabikulan. Kaya ngayon po, Ate Faye at Ate Pia, at para sa ating mga nanonood po sa atin sa hapong ito, panoorin po natin ang pinakatampok na programa ngayon sa hapong ito. Panoorin po natin ang Ini ang Istorya na may pamagat na Ani ng Tagumpay.
Mga kwento ng tagumpay, pag-asa at pananampalataya ng mga Bicolano. Sa Ini, an Istorya Ko.
Kilala ang bayan ng Ligao sa magagandang tanawin at sa mga likas na yaman na taglay nito. Sa gitna nito, may isang sakahan ang sumisimbolo sa tagumpay, sipag at pagmamahalan. Ito ang kwento ng mag-asawang minsang nangarap na ngayon ay inaani ang bunga ng kanilang pagtitiyaga.
Ako po si kapatid na Jose Obligacion. Yung hanapbuhay po namin ngayon ay farmer na kami. Pero galing po kami sa ibang propesyon. Ako po ay sa electrical engineer. At ako po ay ingat yaman sa finance at ako din po ang Pangulong Buklod sa lokal.
Ako naman po si Rosini Manansala Obligacion. Dito po kami nakatala sa lokal ng Ligao City, Distrito ng Albay po. Ang aking hanapbuhay po, isa po akong trainer ng TESDA, at the same time, assessor din po ako. Ang una ko pong hanapbuhay, isa po akong nurse by profession. Nung nalipat na po kami dito, ang nandyan pong available yung lupa namin. So, kailangan pagkakitaan ko kung ano yung available na pwedeng pagkakitaan sa lupa namin. So, nagsimula akong mag-training sa Department of Agriculture through Agricultural Training Institute.
Isang bagay ang nagbigay sa amin ng lakas loob kung bakit seryosohin namin yung pagsasaka. Sa isang pagkakataon po ay narinig namin na panawagan ng pangangasiwa na tayo ay mag-focus sa pagtatanim doon sa ating gulayan, sa bakuran. So isa po yun sa mga bagay na pinaghugutan namin ng inspirasyon para ituloy namin ang ganitong
Sabi ko, kesa mapunta sa iba yung lupa, bakit hindi kami ang gumawa?
Pero siyempre, pag magpapahalaga ikaw, ay maraming challenges yun. No?
Yung kadali yung pagiging magsasaka.
Yes, hindi ganun kadali. Yeah.
So,
Hindi siya overnight. It takes a lot of sacrifices, time, and passion.
time. We make sure na nalalampasan namin lahat ng trials, lahat ng negatibo. Pinapalitan namin ng positibong output.
Hindi naging madali ang daang tinahak nila. Maraming beses silang nadapa at higit sa lahat, mas maraming beses silang bumangon at nagpatuloy.
Yung pong parangal na yon ay, yun po ang tawag po na ay Gawad Saka. Ano po? Sa kagawaran po ng agrikultura, pagsasaka, yun po yung pinakamataas na award na makukuha ng isang farmer o isang farming practitioner. Ano po? Yun po yung kumbaga sa ano, pinakahangganan na nung ano, yung lahat-lahat ng
Highest.
highest award na masasabi natin, hindi lang po siya inuri dahil lang sa isa o dalawang taong pagsisikap o pagtatrabaho, paggawa. Ito po ay mula sa mga taon na pinagdaanan namin, experience. Maraming, maraming factor po na kinonsidera ang kagawaran ng pagsasaka para maibigay po yung award na yon. Na nagkataon po, yung aming sambahayan po ay napili bilang hindi lang kami mag-asawa, kasama po yung aming mga anak. Kaya nga po ang tawag doon ay Gawad Saka Farm Family.
Farm family.
Kasi po, yung mga anak po namin ay naging kasama namin sa pamamalakad, sa pagbuo nitong farm nito.
Kasama po namin. Nakinabang.
Nakinabang. At pag titingnan nyo po, sila din ang nai-involve sa operation po nito.
Yeah.
So, yun po yung ano, yun yung aming natanggap na award.
Pinagpanata po namin.
Siyempre. <laughs>
Hinihingi namin. Ako talaga, personally, pinagpanata ko. Besides na sa pagpapanata natin, pinapagpanata ko. Sabi ko, Ama, bigyan mo kami ng pagkakataon na magtagumpay. Kasi ako, gusto ko maging inspirasyon. Gusto ko makita nila na yung Iglesia ni Cristo pwede namang manalo nito. Ang lakas ng power.
Pinakikita lang po doon na yung sambahayang Iglesia ni Cristo, pag nagkaisa, ay binibigay ng Diyos yung tagumpay.
Yes.
Di po ba? Yun yung isang share na gusto namin mai-share. Hindi lang sa mga kapatid, alam lang ng mga kapatid, kahit sa iba. At kami po ay ano, hindi nakalihim sa kanila ang pagiging Iglesia ni Cristo na.
Kaya pag,
Hindi nagtapos sa karangalan ang tagumpay na natanggap ng pamilya, bagkus matagumpay rin silang nakatulong sa larangan ng pagsasaka.
Masaya rin nilang ibinabahagi ang kanilang mga karunungan.
The blessings is not just monetary.
Diba? Monetary, yes.
Sometimes you share values, diba?
Yes.
So that's how we teach yung mga anak namin, yung mga tao na nakapaligid sa amin. At pag tatanungin niyo po, paano kami naiiba, paano kami naiba, yung paghahanap buhay po namin at yung pananampalataya, hindi po yan magkahiwalay. Kami po ay naghahanap buhay ng naaayon doon sa ating pananampalataya.
Yes. Yes.
So, ibig sabihin, yung paghahanap buhay namin ay inaakma namin doon sa doktrina na tinutupad natin sa loob ng iglesia. Kaya po, yun ang nagiging gabay. Yung pananampalatayang hawak namin, yun ang gabay namin kung paano kami makikitungo sa mga tao, paano kami maghahanap buhay. Yung mga bagay po yun, siyempre, yung kagalakan sobra-sobra.
Sobra, yes.
Pero hindi namin inaari dahil magaling kami.
Inaako lahat. Yes, yes.
Lahat ng bagay po yan ay may, sabi nga eh, ang Diyos natin ay tapat sa kanyang pangako.
Yes.
Manalangin ka, tama yung hiningi mo. Binigay sa iyo para sa iyo.
Yes.
Kami po, bilang matagal ng kaanib sa iglesia, at ano naman, ay isang malaking bagay po na una, maihandog namin, maipakita namin sa ating tagapamahalang pangkalahatan yung aming alay namin, hindi lang sa aming kapisanan, sa iglesia, po, sa pagsisikap ng pamamahala na una, mapatatag ang sambahayan ng Iglesia ni Cristo. Yun po.
Ako gusto kong humaba pa yung buhay namin para marami pa kaming matulungan. Gusto kong mag-extend ng help para iba na kasi yung panahon ngayon. Gusto ko, kasi kailangan mapakita mo muna na umaasenso ka sa ganitong hanap buhay para ma-appreciate nila. Hindi naman ako naggaganyan para umasenso ko. So, nakita nila itong ginagawa namin. Gusto rin namin gayahin kami. Para sila man din makita nila na okay pala.
Pag tinanong nila, pwede ka ba namin gayahin?
Yes, 100%, yes.
Pwede ho. Actually, marami na akong gumaya sa amin na naging successful din at sila yung naglagay sa amin dito sa ganitong parangal.
Doon sa parangal po.
Kasi po, sila mismo kinunan sila ng
Video.
testimonial, yung kagawaran ng pagsasaka.
Basta ang pangarap ko ngayon at the present, gusto ko namin makadaong palad ang ating tagapamahala kasama ng pamilya namin.
Patunay ang kanilang sambahayan na ang lahat ng pagsubok sa buhay ay kayang mapagtagumpayan at walang pangarap ang imposibleng matupad. Ang paggawang may kalakip na pananampalataya ay nagbubunga ng pagpapala.
Mga kwento ng tagumpay, pag-asa at pananampalataya ng mga Bicolano. Sa Ini, an Istorya Ko.
Ayan, napanood po natin mga kapatid ang kwento po nina Kajo at nina Karos. Totoo pong nakaka-inspire yung story nila kasi yung journey po nila ay hindi po naging madali. Kumbaga yung daan na dinaanan po nila bago po sila naging matagumpay ay malubak po talaga. Totoong hindi naging madali yung mga dinaanan po nilang daan. Pero at the end of the day, sa awa at tulong po ng ating Panginoong Diyos ay naging matagumpay po sila sa kanila pong mga ginagawa.
Kaya naman ngayong hapon po mga kapatid, makakasama po natin ang isa sa natatanging pamilyang ginawaran bilang Most Outstanding Farm and Fisher Folk Family sa Gawad Saka Parangal. Makakasama po natin live ang kapatid na Joe Obligacion. Hello po, Ka Joe!
Po, magandang hapon po.
Hello po, magandang hapon po. Una po sa lahat, congratulations po sa inyong pamilya.
Congrats po, Kajo!
Maraming maraming salamat po.
Ka Joe, base po sa aming mga napanood po kanina na video po ninyo, na pwede po ba namin malaman or pwede ka po ba magbahagi ng mga tips po tungkol po sa pagtatanim?
Okay. So, ganito po mga kapatid at mga sumusubaybay sa atin ngayon. Kapatid, ano po? Ang pagtatanim po ay maraming paraan. Pero kami po, pinakasimpleng tips lang, hindi ho mahirap magtanim. There is no such green thumb. Ano po? Wala pong magsasabi na green thumb siya, marunong. Lahat po yan inaral din namin. Ano po? So, yung pagtatanim, pag titingnan po natin, mahirap. Pero kahit magsimula ka lang sa isang buto, maliit lang, ma-appreciate nyo. Pag tumubo ho yan, eh, niloob ng Diyos na ano, tumubo na yung pananim mo. Ibig sabihin, <laughs> successful. Ano po? Ang ginagawa po namin na ibang mga tips, halimbawa, yung ating backyard gardening. Ano po? Pwede namang magtanim lang sa mga container. At yan po, pag masama ang kalamidad ay pwedeng itabi. Ano po? Pwede nating itabi yung ating mga halaman. Hindi po mahal ang pagpunla, mas mahal yung bibili ka na ng sarili mo kakainin. Yun po, isang mga tip. Backyard gardening po muna. Ang school po namin ay open sa lahat para mag-aral or mag-inquire about sa pagtatanim po. Yun po.
Ayan po, maraming salamat po sa inyo, Kajo, sa binahagi niyo pong tips. Kaya po sa mga nanonood po sa atin ngayon na gusto pong magtanim o mahilig po sa pagtatanim, sana po ay nagkaroon po kayo ng ideas or knowledge po sa tips binigay po sa atin ng kapatid na Joe.
Ayan, Kajo, may tanong po sana ako. Kajo, ano po ang maipapayo po ninyo sa mga Pilipino po na gusto pong magsimula po ng ganito pong business?
Okay. Ganito po.
Panahon po natin ngayon, panahon ng gadget. Ano po? Panahon ng gadget. Yung kabataan, lulong na lulong sa gadget. O lahat, halos. Yung ating pong gadget, yung ating mga cellphone, malaking bagay po yan para makita natin yung importansya ng pagtatanim. Ano po? Halimbawa po, nagtatanim tayo, yung weather forecasting lang, alam natin kung may papalapit na kalamidad. Ano po? Papalapit na kalamidad. So, ang ginagawa po namin yan sa amin, about 10 days pa lang bago dumating yung bagyo o kalamidad, nagpupunla na po kami. Nagpupunla. Para po pagdaan ng bagyo, after 2 weeks, meron ka na kaagad tumutubong tanim pang-survive. Ganun po yung mga tips. Kahit busy po yung iba sa trabaho at meron silang ibang profesyon, yung pagtatanim po, backyard lang muna kasi lahat nagtatrabaho, hindi naman pwedeng large scale kaagad, ay magagawa po yan. Hindi yan kontra, hindi kontra yung modernong internet doon sa pagtatanim. Yun po ay nakakatulong pa. Ano po, yun po yung ipapayo ko. Kasi po, nung panahon ng pandemya, aminin man natin, nagkaroon ng food shortage. At yung mga tao, professional man o hindi, natutong magtanim kahit sa bote, sa boteng maliit na bote o kaya sa cup, para lang may makonsumo silang pagkain. Ganun lang po kasimple ang nais kong ma-share. Yun po.
Ayan, thank you po, Kajo, sa pagbabahagi po ng tips po maging sa mga nais po magsimula ng ganitong business. Yan mga kapatid, sana po ipagpatuloy po natin ang gulayan sa bakuran.
Kajo, baka po may mga nais po kayong batiin ngayon sa ating
Ay, opo. Actually po, una po ay siyempre, babati tayo. Mabilisan lang, ano po, binabati po natin ang ating tagapangasiwa sa Distrito ng Albay, ang kapatid na Eric Saratan, ang ating pong pangalawang tagapangasiwa, si kapatid na Barry Javier, at siyempre, ang aming gwapong-gwapong destinado na si JR Valenzuela. Ito po. Batiin ko rin po si Ka Philip sa ating KSKP. Magandang hapon po sa inyong lahat. At sa lahat po ng nanonood dyan sa studio, dito man sa Bicol at sa Manila. Magandang hapon po.
Maraming salamat po, Kajo. At yun po mga kapatid, natapos po muli ang 30 minutes nating pagsasama sa hapon na ito. Sana po ay patuloy po ninyong subaybayan ang Magayon na Kabikulan at sana po may napulot po kayo sa ating programa ngayong hapon. Muli po, maraming salamat at magkita-kita po tayo sa maraming episode pa ng Magayon na Kabikulan.
30 minuto na puno ng saya at impormasyon. Magkita-kita tayong muli sa susunod at patuloy nating tuklasin ang natatanging ganda ng Bicolandia. Salamat po sa indong padagos na pagsuporta sa Magayon na Kabikulan.